Bahagyang nagkainitan ng mga miyembro ng National Press Club at pulisya nang arestuhin kahapon ang kolumnistang si Tony Tabbad dahil sa kasong pagnanakaw. Balita hatid ni Emil Sumangil, exclusive.
Sa parking lot ng Bureau of Customs, inaresto ng mga operatiba ng CIDG, Detection and Special Operations Division, ang kolumnistang si Tony Tabbad. Si Tabbad na nakabit sa Bureau of Customs at kasalukuyang columnist ng tabloid na Aksyon. Dinakip si Tabbad ng CIDG sa bisa ng arrest warrant dahil sa kasong qualified theft. No bail ang rekomendasyon ng hukuman sa kasong ito na kinakaharap ni Tabbad na sinasabing noong taong 1991 pa. Kinwestiyon ng mga miyembro ng National Press Club ang police operation at pansamantalang hinold ang arresting team sa Gate 1 ng Customs Compound. Pero kinalaunan, pinahintulutan na rin na makaalis sa mga pulis makaraan ng pag-uusap sa BOC, Enforcement and Security Service Headquarters. Ayon kasi sa National Press Club, hindi nag-coordinate ang CIDG sa NPC nang isilbi ang arrest warrant, bagay na labag daw sa Memorandum of Agreement sa pagitan ng DILG at NPC.
Merong understanding yan sa between NPC and PNP na any kung magkakaroon ng pag-aresto or anumang panghuli, ay kailangan i-coordinate sa NPC leaders.
Ayon naman sa CIDG, hindi nila alam na media practitioner ang target ng operasyon at hindi naman nila inaresto si Tabbad habang o kasalukuyang ginagampanan nito ang kanyang tungkulin bilang mamamahayag.
Yung sinasabing memorandum of agreement, ano, if in case halimbawa na, if we are entering a building, no, and nandun nagtatrabaho naman yung members ng media and you are going to effect the arrest, no, ay you have to go with this memorandum of agreement, you have to coordinate, no, so the arrest is properly done. But ito situational. It's on the ground.
Ayon kay Tabbad, harapin niya ang kasong ito na ayon sa kanya ay kundi pakanaraw ng mga nababangga niya sa kanyang komentaryo ay kagagawan ng mga dati niyang nakasama sa isang inilabas na pahayagan na kung saan isinangkot siya sa mga nawalang desktop computer ng opisina.
Maliwanag na harassment eh. Alam mo yung tama at mali. At alam mo kung ikaw malinis o hindi. Ikaw ang may atraso. At bakit ako gusto mong pagdusahin?
Emil Sumangil, GMA News.